Ay, may sipon.
Mama,
Naku, yari tayo nito. What is the sound of brum brum? Oy, walang gasolina?
Walang gasolina.
Ay, walang gasolina. Oh, pero pag may gasolina na. Paano pag may gasolina na yung brum brum? Wow, panis!
Oh, very good.
May gasolina na.
Oh, pag walang gasolina.
Pag walang gasolina. Paano pag walang gasolina yung motor ni Daddy?
Oh, pag wala.
Ay, may laman na.
Okay.
May gas.
Oh, yun.
Oh, may gasolina.
Utal-utal, utal-utal pala pag walang gasolina.
Oh, lagyan na, lagyan na, lagyan na
Lagyan ng gasolina, lagyan ng gasolina. Brrrr. Oh, ano, pag may gasolina na.
Oh, ayan. What is the sounds of motor? May gasolina na.
Oh.
Wow! Mabilis ang takbo. <laughs> Tawa din. Hello po. Flying kiss mo daw mga kabisnes. Oh, Thank you sa nagmahal.
Yes, very good. Ay, sus, ko.
Hello po.
So yun po mga kabisnes, bibili lang kami ng gamot ni Bibi Tinay. Alright? Good morning, good morning po mga kabisnes naming minamahal din din. Ayan po si Bibi Tinay. Mayroon po siya kasing ubo.
Sakit.
Ay, sipon, sipon pala. Hindi ubo, sipon.
Them open, shut them. Put them in your lap, lap, lap.
<laughs> So yun po mga kabisnes, dito po kami sa labasan para bumili ng gamot ni Bibi Tinay mga kabisnes. Ngayon si Bibi Tinay ay iniwan namin doon kila Nika, kila ni Intoy. Kasi ano, umaambon mga kabisnes. <clears throat> Hindi na namin sinama, dinaan na lang namin doon. Biglang umambon po eh. So yun po, ayan po si Mengay. Ano mga kabisnes si Mengay, oh. Yun, bumili siya ng gamot ni Bibi Tinay kasi may sipon mga kabisnes. Dahil nga siguro itong mga nakaraan ay kahapon lang mga kabisnes. Nung umalis kami na umaambon bigla mga kabisnes. Tapos siyempre naambunan si Mengay ay yun, nadidi ni Bibi Tinay. Yun, may sipon ngayon si Bibi Tinay mga kabisnes, kaya agad-agad kaming bumili na agad ng gamot para wag nang lumala ba, kasi alam naman natin pagka may sipon ang bata, automatic yan, susunod yan ubo na mga kabisnes. So ngayon habang ano pa lang, yung kauumpisa pa lang yung sipon niya, maagapan agad, makainom agad ng gamot si Bibi Tinay mga kabisnes.
So yun, ngayong araw na to ay Sunday, ano, mga ka-business, ay araw ng pagcha-church. So kami, Mengay, ay ako tapos na, si Mengay ay mamaya sa church din yon. Tapos si Dodong ay mamaya din, no, mga ka-business. Si Makmak mamaya din yun. Si Dindin tapos na, at yung mga bata, eh, si Yasyo at saka si Kia ay tapos na rin, mga ka-business. So ano na lang, ilan na lang ang hindi pa nakapag-charge, mga ka-business. Hindi ko lang alam sa mga kagwas, no. Alam ko si Intoy at si Nika mamaya pa yan. Si John John ngayon ay ay ando na, nag-charge na sila, mga ka-business. So basta pag ganito Sunday ay priority ang pag-charge namin, mga ka-business. Yan ang aming ginagawa talaga every weekend, ano? Every weekend ay talagang nagcha-charge kami, mga ka-business. Pinagpauna talaga namin yan. Di bali mahuli yung ibang mga bagay na ginagawa, mauna lang ang para sa Diyos, mga ka-business. So yun, na sana si Mengay biglang nawala ah. Parang may binili yata, mga ka-business, na iba. Tapos na yata doon sa drugstore. Yan, ngayon dito makikita natin, mga ka-business, dito sa labasan namin. Ito ay pastry, ano? Chernoba pastry. Ito yung makikita mo sa labas. Ang daming nagtitinda ng mga Shein, no? Ano, shout out kay Shein. Tapos dito, yan, iba-iba yan, mga nagtitinda rito, mga business. May magtitinda doon ng chicharon, dito saging, dito sa kabila. Basta itong part na ito, mula dyan sa baba na yan hanggang doon yan sa pinakadulo, doon, mga business. Puro nagtitinda ng iba't ibang mga paninda, mga kabisnes naming minamahal. Yan. So yun po, mga kabisnes, babalikan po namin kayo dahil malakas ang tugtog. Maka-copyright po tayo, mga kabisnes. May mga mangilan-ilan na rin na namimili, mga ka-business. Siguro ang iba dyan ay yung mga pangregalo, ano? Mga ganon, mga ka-business. Makikita natin dito. Pero hindi pa gaanong marami to. Hanap ko si Mengay, hindi ko makikita. Dami oh, gulay oh. Gulay oh, dami.
Ayan. Ito dito naman sa kabila, puro damit naman yan dyan. Damit, pantalon, iba-iba. Clothes, ano? Clothes. So, doon sa kabila, mga karnihan naman yan dyan. Pinakasentro ng palengke namin to mga kabisnes dito sa pag nito, Bagumbong, ano, mga kabisnes. Bagumbong to. Makikita naman natin dito, isda naman ang marami. Uy, ito pili tayo dito mga kabisnes, oh. Matang baka. Uy, presyo. 140. Alumahan. 140. Manok mga kabisnes. Pampano. 7. Galunggong, 70. Ito, ito, no? Hipon, 120. Salmon, 220. Pusit, 180. Tulingan, ah. Ang dami. Dagupan, 185. Mga kabisnes, medyo tumaas ang presyuhan ng ano ngayon, ah. Mga bilihin. Pero sa bagay, normal yun kasi ano nga, mag New Year, ganun talaga, mga kabisnes. Kasi kumbaga holiday season kasi tayo ngayon, kaya normal lang napakarami talagang ano, mamimili at normal na tumataas din talaga dahil siyempre yung transportation yan, hindi natin alam kung saan din kinukuha nila yan, hinahango sa malalayong lugar pa. So normal lang talaga sa panahon ngayon pag ganitong holiday season mga kabisnes. Yan. So tingnan natin dito. Hinahanap ko lang si Mengay. So yun, ay ito po yung flow o takbo ng lugar dito sa palengke namin mga kabisnes sa labasan. So far hindi pa naman ganun ka-crowded. Pero asahan natin sa sunod na mga araw, 31 sigurado punong-puno to dito mga kabisnes. So dito naman mga kabisnes, oh, mga tulad niyan, belt bag. Yan, dami dito mga kabisnes, oh. Nahanap ko si Mengay, hindi ko makikita. Saan kayo nagpunta? Oh, grabe dito, oh. Maiba na talaga ang mga paninda rito mga kabisnes sa lugar namin. Akala mo talaga isang ano na, isang malaking bayan eh, oh, mga kabisnes. Oh, dito mga tsinelas naman yan, oh. Oh, Crocs. Ito ang dami, Crocs. Hindi ko malaman kung saan si Mengay napunta. Nandun yan sa baba mga kabisnes, may mga nagtitinda dyan. Ito naman Duda, no? Tricycle. Ang mga may make up ng pasahero. Pero ano yan, legal po yan sila dyan mga kabisnes. May ano po yan, may asosasyon po yan.
Hindi ko makita si Mengay ah. <laughs> Saan nagpunta ito? Malamang sa malamang may binili pa talaga yon. Bukod doon sa gamot ni Bibi Tinay. Sinabihan ko kasi ni na bibili ng ulam, mga ka-business. Tsaka yung ano, mga kailanganin pa sa bahay, ano, mga ka-business. Hindi makikita eh. Biglang nawala eh. Saan ba napunta yun? Ayun, ayun na, ayun na, ayun na, ayun na. Ayun na, nakita ko na. <laughs> Kanina pa kita hinahanap ah. Saan ba napunta? Ah.
Hindi ka na ng gulay, tsaka prutas.
Yun.
Tsaka na.
Hindi mo binigyan si ano?
Yun o. Dito, bigyan ko ng apple si ano, si Senso.
Oo. Daming mga damit na ano dito mga business no, jacket. Sobrang dami.
Pero dyan binili ng anak mo yung regalo niya sa atin dalawa.
Ah, dito niya binili?
Oo.
Ah, yung, oo nga pala, yung natandaan ko po yun, yung niregalo ni Yasyo na dalawa kaming ano, yung jacket na may hood, ano. Dito pala yun. Dito pala niya nabili yun.
99 lang kasi pa eh.
Ha?
99.
Oo nga, ano. Pero maganda, mga kabisnes, maganda naman din siya sa, lalo na pat ngayon ay taglamig na dahil December na.
Ito, maganda gulay.
Ano, mga panlamig. Dito pala yung si Yasyo nakabili. Okay din naman, di ba ma? Ayos din naman yung nabili niya eh.
Ano, ano, yung anak mo.
T-shirt ba?
Malalaki.
Black. Uy, ano yan? Remembrance. Ano yan? A Day of Remembrance.
A Day of Remembrance, Jeanette.
June. Ay, ano yan? Ano ba?
Ay, ano yun? Parang galing sa preso, tapos nakalabas.
<laughs> Nakalabas, nakalaya. King. Ano ba to? King.
Tara na pa. Huwag ka na dyan. Malalaki yan. Di bagay sa'yo.
Oo, malalaki. <laughs> Oversize sa akin mga kabisnes. Hindi obra.
Sexy ka eh. Kaya sexy ang
Hindi kasi ako sanay sa yung sobrang ano naman, sobrang laki. Hindi, parang ang datingan sa akin na parang hip hop bagang dating. Hindi ako ano bagay doon mga kabisnes eh. So yun po mga kabisnes, nakabili na si Mengay.
Po, bumili ako ng gamot.
So babalik na kami.
Opo, kasi ito po yung ano, may nag-sponsor po sa amin ng sahod. Binili ko po ng mga things po ni ano, Tinay.
Ayun no, yung sabon no.
Sabon, lotion, gamot, at saka pulbo, at
Sabon. Tapos oo. Nagkataon din talaga na may ano, may sipon si Bibi Tina, yun, binila niya ng gamot, bumili na rin ng mga ano yan, lotion.
sponsor prutas, tsaka gulay.
Okay. Thank you, thank you po doon sa nagpaabot ano si Ma'am, ano ba pangalan niya, ma'am?
Sophie ba?
Ma'am Sophie? Oh, ma'am.
Opo, si Ma'am Sophie.
Si Ma'am Sophie, thank you, thank you po ma'am sa Sa pinabot niyo po, no, kay Bibi Tinay, mga kabisnes naming minamahal, si Ma'am Sophie ay nagpaabot kay Ma'am kay Bibi Tinay, si Ma'am Sophie, ano?
Hello po, Ma'am Sophie. Thank you Yung kay Kia naman po, may nagpaabot din po si Ma'am Sophie rin po. 500 din po. Pero yung 500 po yun ay itinabi muna po namin kasi meron po kasi siyang gustong bilhin ng ukulele. Yun.
Ukulele.
Opo.
Ay, oo nga pala kasi dalawa pala sila nabigyan, no? Si kasama Oo.
Pati sila Kenzo.
Mapanood po yun doon sa mga hindi pa nakapanood, mapapanood po yun doon sa Kabusiness Official Vlog, ano, mga kabisnes. Kaya yon, salamat ng napakarami, Ma'am Sophie.
Thank you very much po.
Mag-ingat po kayo, Ma'am, and advance happy birthday. Ay, happy birthday.
<laughs> Sorry po, sorry.
Sorry, advance Happy New Year, mga kabisnes.
Thank you very much po.
Ma'am Sophie, advance Happy New Year tayo. At yun, lalarga na tayo.
Tara na.
Tara na.
Tara na.
Oh. Okay mga kabisnes, babalikan po namin kayo. Alright. Yeah. Open na, open, open, open. Turn off the light, baby. Turn off the light, baby. Ay, sus nako. Turo niya. Oh, turn off, turn off light, turn off. Turn off, please. Turn off the light. Faster. Turn off the light, baby. Turn off the light. You're very good. Turn on the light. Turn on, turn on, turn on. Turn on. Turn on the light. Come on, turn on the light. Huwag mo lang siya ano ma. Turn on the light. Marunong yan. Turn on the light, baby. Kabila. Turn on the light. Turn on the light. Come on, turn on the light. Come on. Huwag mo siyang ituro, ma. Kaya marunong yan, ma. Tulak niya yan. Turn on the light, baby. Turn on the light. Turn on. Come on, turn on. Turn on the light, baby. Come on. Turn on the light. Turn on, turn on. Come on, come on. Oh, very good, very good. Where's the light? Where's the light? Ayun, ang galing. Ang galing talaga ng BBT na ni Daddy. Clap your hands, clap your hands, clap your hands. So yun po mga kabisnes naming minamahal ay nakauwi na kami galing sa palengke mga kabisnes. Yun. So yun po mga kabisnes, yun. Nakabili na kami ng gulay. Gulay ang lulutuin namin kay mga kabisnes. And then, tapos, pag neto, yun, papainumin namin ng gamot si Bibi Tinay. Right? So yun po mga kabisnes, hanggang dito lang muna ang aming video mga kabisnes naming minamahal. Salamat po ng napakarami sa pagsama niyo po sa aming simpleng vlog na ito. Alright, please support po Kabusiness Official, Papadinztv, Kabusiness Family, at syempre po mga kabisnes naming minamahal, ang iyong abang lingkod, Kagwang Buknoy Official. Alright? At sa lahat ng mga kagwang na May mga kanya-kanyang YouTube channel din, no? Support po natin mga ka-business. God bless po sa ating lahat. Advance Happy New Year po sa ating lahat mga ka-business. Bira banat lang po tayo. Alright? Never say goodbye. Tomorrow is another day. Bira banat. Ayan. Saan yung nabili mo, ma? Yun yung galing sa sponsor, mama, no?
Yes.
Wow, ang galing. Mga gamit ni Bibi Tinay.
Ay, nakalimutan ko pala ng mansanilla.
Alright. Mansanilla. Oo nga, di bali, sa ano na lang. Dali lang naman yan. Alright, mga ka-business.
Chami, chami! Chami, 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 chami! Chami! Chami, chami! Chami, chami, chami! Chami, chami!
Labrador. Ang Labrador namin, tuta.
Ba't kaya favorite natin black na?
Si Labrador, si Chami yan, mga ka-business. Chami! <laughs>
Say, say, chami.
Ha?
Say, say, chami.
Chami!
Say, say.
Ha? Say, say, Chami. Hindi, wag yan. Say, say, Chami lang yan.
Say, say nga.
<laughs> Matapang siya, ma. Ma. Galit siya pag may kumakaluskos.
Yabang talaga anak mo.
<laughs> Tindagan na.
Sa bawat araw na lumipas, ka-business ay nagagalak. Maraming taong natutulungan, pagpalain ng may kapal. Sa bawat araw nagdaan. Ka-business, Mrs. Ka-business, Papa Dins TV, mahal kayo ng marami. Ang tuwa nila'y walang mapagsidlan. Noong kami niyong natagpuan.
Ang mga tao sa buong mundo, maging ang mga OFW, sinubaybayan mga pagtulong nyo. Panalangin nila, sana'y hindi kayo magbabago.
Papadinztv naman, scholarship ay nasimula sa mga nais mag-aral. Pag-aaral ay pahalagahan upang kayo'y magtagumpay. Ka-business, Mrs. Ka-business, Papadinztv, mahal kayo ng marami. Ang tuwa nila'y walang mapagsidlan noong kami inyong natagpuan. Ang mga tao sa buong mundo, maging ang mga OFW, sinubaybayan mga pagtulong nyo. Panalangin nila, sana'y hindi kayo magbabago. Sponsors at subscribers naming minamahal, walang sawa kami sa inyo'y magpasalamat. Mula pa noon at hanggang ngayon, walang sawa kayo ay tumulong. Ang mga tao sa buong mundo, maging ang mga OFW,
Subaybayan mga pagtulong nyo, panalangin nila, sana'y hindi kayo magbabago. Panalangin nila, sana'y hindi kayo magbabago.